Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Pag nasa iyo na ang halos lahat na iyong inaasam-asam sa buhay, ay nagkakaroon ka ng kakaibang pakiramdam na tila ba may kulang pa rin sa iyong buhay. Rason para minsan ay pasukin mo ang iba't ibang klase ng libangan kagaya ng car racing, aerial adventure, mountain climbing at iba pa. Ang lahat ng ito ay napakadelikado at konting pagkakamali lang ay maaari ka nang hindi nasisikatan ng araw. Ang iba naman ay ginagawang libangan ng pagkahilig nila sa mga hayop, pero may delikadong klase rin sa libangang ito dahil sa may mga taong nagkakaroon ng kuryosidad sa mga hayop na mga mababangis at kayang-kaya kang tudasin. Ito ang nangyari sa isang special effects editor na nagngangalang Catherine Chappell. Ilan lang sa mga gawa niya bilang special effects editor ay ang pelikulang Captain America, Game of Thrones, Godzilla at marami pang iba. Bukod sa mahilig ito sa mga hayop, si Catherine ay isa rin sa mga tumutulong para sa conservation ng mga endangered animals na matatagpuan sa Africa. Isang araw ay nagpost ito sa kanyang social media account na siya ay tutungo sa South Africa para tumulong sa mga gawain doon laban sa poaching na nangyayari. May of twenty fifteen ay natuloy na nga itong lumipad patungong South Africa. Maliban sa pagtulong laban sa mga nambibiktima ng mga hayop doon, ay gusto rin sana ni Catherine na makagawa ng pelikula tungkol sa mga ginagawa ng mga poachers sa mga hayop doon. Tumuloy si Catherine sa Lion Park sa Gauteng, Johannesburg at pinili nito ang Calabash Tour bilang kanyang tour company. Mayroong walumpu't limang mga leon na andon pagala-gala sa lugar na yun. Maliban kay Catherine ay marami na ring mga sikat na mga celebrities ang nakapunta roon, kagaya ni Shakira at John Legend. Malapitan mong makikita ang mga malalaki at nakakatakot na mga hayop na pagala-gala sa lugar habang ikaw ay nasa loob ng iyong sasakyan. Maliban sa mga warning signs na makikita sa lugar, ay pinaalalahanan din ng mga tour guides ang mga pumapasok doon na manatili sa loob ng kanilang sasakyan at huwag na huwag buksan ang pintuan o bintana ng sasakyan para na rin mismo sa kanilang kaligtasan. May mga pangyayari na noon pa man na ang mga leon ay palaging sumusubok na buksan ang mga pintuan ng sasakyan sa tuwing nakakakita sila nito. Kahit na ito ang masasabing golden rule ng mga tour guide sa mga turista. Pero may ilan pa rin na hindi sinusunod at isa na rito Si Catherine Chappell. Habang nasa loob ng sasakyan si Catherine ay namangha ito sa itsura ng mga leon. Napagala-gala at ang iba naman ay nakahiga at nagpapahinga. Kahit na nasa sanktuaryo ang mga leon na ito at inaalagaan ng mga tao, ay hindi mo pa rin maisawalang bahala na ang mga hayop na ito ay wild at delikado. Tuwang-tuwa si Catherine habang ito'y kumukuha ng mga larawan ng mga leon. Maya-maya pa'y tumigil ang kanilang sasakyan para kuhanan ng litrato ang dalawang mag-asawang leon at sa hindi maipaliwanag na dahilan ay biglang binaba ng driver ng S U V na sinasakyan ni Catherine ang salamin ng kanilang pintuan. Ayon sa mga saksi, sa umpisa raw ay hindi pinapansin ng mga leon ang sasakyan nila Catherine. Tuloy lang daw sa pagkuha ng mga litrato si Catherine nang bigla na lang daw tumayo ang babaeng leon at umunat ng kanyang katawan. At sa isang kisap mata ay bigla na lang daw sinugod ang nakabukas na salamin ng bintana ng sasakyan ni Catherine. Sabay lapa sa Amerikanang pasahero nito. Kaagad na sinubukan ng driver na suntukin ang ulo ng leon na nakapasok sa bintana ng kanilang sasakyan habang nilalapa si Catherine. Pansamantalang huminto ang leon sa kanyang panlalapa, pero bago pa man masara ng driver ang bintana ay muli na namang bumalik ito para ipagpatuloy ang pagbaon ng kanyang mga pangil sa katawan ng dalaga. Ilang segundo lang ang makalipas ay napakalaki na ng naging pinsala sa katawan ni Catherine dahil sa kagagawan ng leon. Huli na nang dumating ang mga tinatawag nilang gamesmen para pahintuin ang leon at matulungang madala sa hospital si Catherine. Hindi na naisalba pa ng mga doktor ang buhay ng dalaga dahil sa maliban na patal na mga sugat na natamo nito ay marami pang nawalang dugo sa kanyang katawan. Ayon sa ina ni Catherine Chappell, ang passion ng anak sa pagtulong sa mga endangered animals ang hindi naging balakid sa kanya para lumakbay sa ibang kontinente matupad lamang ang kanyang pangarap na makatulong. Sa nangyaring ito kay Catherine Chappell ay patunay lamang na dapat mag-ingat sa mga delikadong klase ng hayop kahit pa sa tingin mo ay nakakamangha sila at mabait ang kanilang hitsura. Ikaw, anong gagawin mo kapag ikaw ay nilapa ng leon? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.